Eto na naman po, pinakasikat na channel natin din to. Araling Pinoy, pasok na sa pinto. Lahat ng matutunan ay malaginto. Sari-saring bagay ba naman kasi ang nais mong malaman dito masaksi. Lahat ay importante, di maitabi. Balita pang umaga sa iyong gabi.
Kung bago po kayo sa ating channel, maaari lang pong i-click ang subscribe at ang bell para ma-notify kayo sa tuwing meron tayong mga bagong video.
Araling Pilipino, malupit yan.
At paalala po lamang, ang basa ng ating kapalaran ay maaring tumukoy sa iyo.
Kapalaran mo dito nakadik.
Maaari ring tumukoy sa ibang tao na kapareho mo ng sign.
Lahat ng paborito. Una, sulyap malupit, pag napanood di na papapalit.
Kaya gawing gabay o libangan lamang.
Makinig na at dapat isipin, Ate Vivian, never kang bibitin.
Ang ating horoscope reading ay for entertainment purposes only.
Ng tarot o baka naman laman ng iyong horoscope.
Aries.
Mas kalmado ang araw na ito para sa iyo, Aries, dahil ngayong araw malakas ang impluwensya ng buwan kung saan ikaw ay makapagmuni-muni, lalong-lalo na pagdating sa iyong mga desisyon at sa sitwasyon na iyong kinabibilangan. Sa araw na ito, medyo sensitibo ang mga Aries, madali kayong magtampo, madali kayong maapektuhan sa kung anuman ang mga komento na sinasabi ng ibang tao. At sa araw na ito, mas maunawaan mo kung ano ang iyong nararamdaman at kung saan nanggagaling ang mga ito. Maayos ngayon ang pasok ng pera kumpara kahapon at ngayong araw, katamtaman lamang ang pag-ibig kasi merong mga Aries sa araw na ito na madali kayo na masaktan sa kung anuman ang mga sinasabi o ginagawa ng ibang tao, madali kayong maapektuhan. Ang mood ninyo ngayong araw ay maaring masira ng ibang tao. At sa araw na ito, mabuti na lang kasi ang mga pananaw ngayon ng Aries ay positibo at ang focus ninyo ay para sa pagpapalago ng inyong trabaho, ng mga plano mo sa buhay. Mas generous rin ang mga Aries sa araw na ito. Nagkakaroon kayo ng malakas na kagustuhan na tumulong. Kahit na yung ibang tao ay wala namang maibalik sa iyo, ngayong araw maghilig ka lang na pagbigyan ang iyong mga kaibigan at sa araw na ito, yung ibang mga tao, Aries, hindi mo masyadong maaasahan, lalong-lalo na sa kanilang mga pananalita, hindi mo ito basta-basta mapaniwalaan kasi yung iba nagbibigay ng pangako tapos hindi naman tinutupad. At sa araw na ito, merong mga Plano na maaring hindi matuloy at maari na magbago ang mga ito. Buti na lang ngayong araw, karamihan sa mga Aries chill lang at hindi kayo madalas na nagrereklamo sa kung anuman ang mga sitwasyon. Sa araw na ito, Aries, ikaw ay mas compatible sa mga Gemini. Ang iyong lucky color ay green at ang lucky numbers mo ay 4, 16, 19, 21, 27 at 44. Maganda naman ang araw na ito para sa mga Taurus dahil ngayong araw, ang mga Taurus mas seryoso kayo sa inyong mga ginagawa, lalong-lalo na sa mga mag-aaral na Taurus. At sa araw na ito, ang malakas na epekto ng buwan ay nakafocus ngayon sa income, sa pera, sa kung ano ang kailangan ng pamilya, ano ang kailangan mo, at sa mga sitwasyon. Sa araw na ito rin, hahanapin ng mga Taurus ang mga malalalim na koneksyon. Ano ang kahulugan ng iyong pakikipagkaibigan sa ibang tao? Ano ang kahulugan ng iyong samahan sa mga kasama mo sa tahanan o kaya sa trabaho? Mas determinado ang mga Taurus ngayong araw na hanapan ng solusyon ang mga problemang emosyonal o kaya ang mga pribadong bagay. At kahit na merong mga hindi pagkakaunawaan sa trabaho, ngayong araw manaig kung anuman ang purpose ng mga Taurus at sa araw na ito ay mabigyan mo ng pansin ang iyong pananalapi, ang negosyo, ang mga pag-aari mo at mabigyan mo ng focus ang mga komplikadong emosyon. Sa araw na ito rin, maraming disturbo kaya maaari na hindi mo matapos agad-agad ang iyong trabaho. At ngayong araw, marami ang magkagusto sa mga Taurus dahil ang mga Taurus sa araw na ito mas generous, nagbibigay, nagpapatawad, kaya marami ang maakit ngayon at mag-admire sa mga Taurus, lalong-lalo na pagdating sa kanilang kasama sa trabaho. At sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Capricorn. Ang iyong lucky color ay gold at ang lucky numbers mo ay 6, 11, 15, 26, 28, at 33. Nagkakaroon naman ng karagdagang lakas ng loob ang mga Gemini sa araw na ito. Malakas ang epekto ngayon ng Mars sa iyong sektor Gemini. Ito ang enerhiya na magdulot sa iyo ngayong araw na itutulak ka na gumawa ng aksyon. Mas agresibo ang mga Gemini sa araw na ito, lalong-lalo na ang puso ay nag-aalab ngayon na gawa ng paraan ang mga sitwasyon. Sa araw na ito rin, karamihan sa mga Gemini nangangailangan ng companion. Gusto ninyo ng Makakausap, makakasama at hahanapin ninyo sa araw na ito ang balanse pagdating sa iyong mga desisyon. Ngayong araw rin, marami sa mga Gemini, marami kayong mga realization pagdating sa mga bagay na hindi pa ninyo natugunan. At ngayong araw, kailangan ang pasensya kasi sa araw na ito, marami ring magulo. At buti na lang ang mga Gemini ngayong araw mapagbigay at sa araw na ito, ikaw ay nagkakaroon ng sense of freedom. Hahanapin mo ang mga bagay na magbigay sa iyo ng kasiyahan, yung magawa mo ang mga gusto mo. At sa araw na ito, Gemini, ang pag-ibig, yung ibang mga Gemini diyan, nagkakaroon ng tampuhan, yung iba hindi masyadong nagkakaunawaan dahil hindi pareho ang inyong paniniwala. Sa isang pamilya, merong mga hindi pagkakaunawaan o kaya sa mga mag-asawa, merong mga argumento at madalas ang dahilan nito ay ang pera at ang kailangan ng mga mahal mo sa buhay. At sa araw na ito, mabilis na mapagod ang mga Gemini kaya hinay-hinay sa iyong mga physical na gagawin. Ang mood nyo rin ay madali ring maapektuhan sa kung ano rin ang mga pinagdadaanan ng ibang tao. Pero maayos ngayon ang pasok ng pera. Kailangan lang ang pasensya ngayong araw. At sa araw na ito, Gemini, ikaw ay mas compatible sa mga Aries. Ang iyong lucky color ay white at ang lucky numbers mo ay 3, 16, 20, 22, 32 at 36. Mas mabusisi naman ang mga Cancer sa araw na ito at ngayong araw mapansin ng ibang tao ang skills ng mga Cancer. Marami rin ang magbigay ng papuri sa araw na ito kasi magaganda ngayon ang trabaho ng mga Cancer. Pagdating sa inyong mga responsibilidad, kayo ay magiging mas seryoso. Kaya lamang kailangan ninyong alagaan ang inyong kalusugan sa araw na ito, Cancer. Marami sa inyo ngayong araw nagkakaroon ng problema sa kanilang tiyan dahil sa inyong mga kinakain o kaya dahil sa stress. At sa araw na ito, maayos ngayon ang pasok ng pera, pero kailangan pa ring pag-ingatan na natutugunan mo ang iyong mga kailangang bayaran. Medyo mataas ang tensyon para sa mga Cancer sa unang kalahati ng araw. Merong mga hindi pagkakaunawaan. Pero mapagbigay ang mga Cancer sa araw na ito. Inuunawa ninyo ang mga interaksyon at ngayong araw, ikaw ay nagbibigay ng suporta sa ibang tao. Kaya ikaw rin ay sinusuportahan at binibigyan ng pag-unawa. At sa araw na ito, ikaw ay mas makita mo ngayon ang pressure, ang tensyon na nararamdaman ng iba. Ang kailangan bantayan ng mga Cancer sa araw na ito ay ang kanilang pasensya. Maraming mga tao ngayon ang magpainis, magpagalit sa mga Cancer, kaya mahalaga na i-ignore lang ang mga ito At mag-focus sa iyong motibasyon. Mag-focus sa mga bagay na nagbibigay sa iyo ng positibong pananaw at magandang mood. Sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Pisces. Ang iyong lucky color ay blue at ang lucky numbers mo ay 7, 9, 26, 27, 30 at 39. Maganda naman ang araw na ito para sa mga Leo. Ngayong araw, Leo, ay mabilis mong makita kung ano ang pagkakaiba ng mga tao o kaya ng mga pananaw. Kaya sa araw na ito, magaling kang mag-adjust. At pagdating sa mga pagtatalo ngayong araw, ikaw ang magiging tagapaggitna. Marami kang matulungan sa araw na ito na mapakalma para makaiwas na sa gulo. At sa araw na ito, maganda ang efforts ng mga Leo pagdating sa kanilang trabaho. At ngayong araw, marami sa mga Leo parang balik kayo sa inyong pagiging conscious sa inyong mga kinakain, lalong-lalo na sa inyong diet. Maayos naman ngayon ang pasok ng pag-ibig, kaya napakaganda ng romance energy ngayon para sa mga Leo. Merong pagbibigayan at pagpapatawad sa isang pagsasama. At ang mga single na Leo naman sa araw na ito ay malibang ng maayos at maka-entertain kayo ng mga bagong kakilala. Maayos rin ngayon ang pasok ng pananalapi, kaya kung meron mang mga Leo na nagkakaroon ng problema sa pera, ngayong araw malampasan ang mga ito o kaya meron mga tao na magbigay ng tulong at suporta. At mamayang hapon, Leo, malakas ang pasok ng impluwensya ng buwan sa iyong sektor. At ito ang enerhiyang magdulot sa iyo na ngayong araw mas maunawaan mo lalo ang iyong sarili, kung ano ba ang rason na nagbabago-bago ang iyong mood at kung ano ba ang mga dapat mong gawin. At sa araw na ito, mas makita mo ang mga oportunidad na andyan lang. Ngayong araw, yung ibang mga Leo, medyo maramdaman ninyo ang kakulangan ng kontento. Yung iba sa inyo, hindi masyadong happy sa kung nasaan kayo sa inyong sitwasyon ngayong araw. Yung ibang mga Leo naman, medyo sensitibo kayo pagdating sa inyong social life. Maraming mga kaibigan, pero kailangan bantayan ang pananalita. At sa araw na ito, marami sa mga Leo ang ma-enjoy ang mga bagong experiences. Meron kayong fresh energy ngayong araw. At sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Libra. Ang iyong lucky color ay orange at ang lucky numbers mo ay 7, 18, 20, 27, 30 at 39.
Maganda naman ang araw na ito para sa mga Virgo dahil ngayong araw napakaganda ng enerhiya ngayon ng pag-ibig. Kaya sa araw na ito, marami sa mga Virgo happy sa kanilang mga relasyon. At yung iba na madalas nangangamba, nagkakaroon ng pangamba sa pera, sa problema, sa asawa nila o sa girlfriend nila, ngayong araw medyo matunaw ang mga ito. At sa araw na ito, ikaw rin ay tumutulong sa ibang tao kaya maganda ang mga interaction ngayon ng mga Virgo. Mas maayos rin ngayon ang pasok ng pananalapi. Mamayang hapon, ang moon ay papasok sa iyong sektor ng tahanan. Kaya pagdating na sa bandang hapon at gabi, ang focus ng mga Virgo ay nasa kanilang mga mahal sa buhay, ano ang plano para sa pamilya, kung ano ang mga dapat i-organize sa tahanan at sa mga familiar na na aktibidad. Ngayong araw, maproseso mo ng maayos, Virgo, kung ano ang iyong nararamdaman, ano ang iyong kailangan, at kung ano ang mga dapat gawing adjustment. Mamayang hapon ay merong konting impluwensya ang enerhiya ng Mercury, kaya ngayong araw, huwag padalos-dalos sa iyong mga desisyon para wala kang pagsisihan. Pagdating rin sa bandang hapon, magkakaroon ng malakas na tensyon sa mga malalapit mong relasyon. Maari na magkaroon ng mga argumento na magsimula sa mga maliliit na bagay at baka ito ay sumabog at lumala ng sobra. Kaya ngayong araw, Virgo, lalo na sa bandang hapon, iwasan ang mga argumento at huwag masyadong daanin sa init ng ulo kung ano man ang mga sitwasyon. Makatulong sa iyo na umiwas sa mga problema, lalong-lalo pagdating sa bandang hapon dahil medyo stress ang mga Virgo sa hapon. At kailangan mong maging aware sa kung ano rin ang mga pinagdadaanan ng ibang tao. Ngayong araw, Virgo, ikaw ay mas compatible sa mga Taurus. Ang iyong lucky color ay black at ang lucky numbers mo ay 7, 8, 12, 16, 23 at 30. Ang challenge ng mga Libra sa araw na ito ay nasa pera at sa kanilang pananalapi. At ngayong araw, maayos ang pag-ibig. Sa araw na ito, masuportahan ka ng mga mahal mo sa buhay. At ikaw naman, Libra, magkakaroon ka ng tiwala ngayon sa mga mahal mo, lalo na sa iyong asawa. Ang mood ng mga Libra sa araw na ito ay maayos at marami kayong matapos ngayong araw dahil napaka-aktibo ninyo. Ang kailangan bantayan ngayon ay ang inyong mga responsibilidad sa pera. Ngayong araw, malakas ang epekto ng buwan sa iyong communication sector, kaya buti na lang matulungan ka ng enerhiya ng buwan ngayon na maging focus ang iyong pananalita, maganda ang iyong pag-aaral sa araw na ito at ngayong araw marami sa mga Libra mahilig magpatawad.
At napakaganda ng inyong pagbibigay ng second chance sa araw na ito. Kahit na malakas ang tensyon ngayon sa opinion at paniniwala ng ibang tao na hindi kasundo sa iyo, ngayong araw ikaw ay magbibigay ngayon ng maayos na pakikitungo sa ibang tao. Mamayang hapon, ang Moon at ang Mars ay magsasama at ito ang magdala ng kakulangan ng pasensya kasi parang itutulak ka ng enerhiya ng Mars na gumawa na ng aksyon, gawa na ng paraan ang mga problema. Tapos makikita mo yung mga bagay na kulang, yung mga bagay na hindi masyadong ginagawa ng maayos ng ibang tao, magdala ito ng konting frustration sa iyo. At dahil dito, ikaw na mismo ang gagawa ng paraan. At sa araw na ito, Libra, ikaw ay mas compatible sa mga Sagittarius. Ang iyong lucky color ay yellow at ang lucky numbers mo ay 1, 4, 16, 32, 37 at 40. Ang ibang mga Scorpio sa araw na ito ay maaring magkaroon ng parang deja vu na parang paulit-ulit na lang o kaya nangyari na ang isang sitwasyon. Sa araw na ito, marami sa mga Scorpio medyo disappointed, lalong-lalo na sa mga taong binibigyan ninyo ng tiwala. At ngayong araw rin, mas marami sa mga Scorpio magiging mas wise dahil marami kayong matututunan ngayong araw. Mas malalim ang inyong mga pag-unawa sa mga sitwasyon at ikaw rin, matalas ang iyong mga kutob ngayong araw. Magkakaroon ka ng malakas na kagustuhan na pagbigyan yung ibang tao, lalo na ang mga tao na mahal mo, mga taong importante sa iyo. Maging maingat lang sa mga tao ngayon kasi yung iba medyo magulo at hindi nagbibigay ng tamang respeto. Kaya ngayong araw, kung pwedeng talikuran o dumistansya sa mga taong magulo, gawin mo ito para hindi ka magkaroon ng problema. Ngayong araw, maayos naman ang energy ng mga Scorpio. Marami kayong matapos, maayos ang inyong mood at maganda ngayon ang romance energy. Kaya magkakaroon ng pagbibigayan, pag-unawa, kahit na hindi perfect ang pagsasama ng mga mag-asawa, ay nandiyan pa rin naman ang pag-ibig. Ang problema sa araw na ito para sa mga Scorpio ay nasa pera at sa mga bayarin. At sa araw na ito rin, hinahanap ng ibang mga Scorpio ang excitement, hinahanap ninyo ang fulfillment. At sa araw na ito, lalong-lalo na sa unang kalahati ng araw, mas makita mo ang iyong mga pangangailangan kaya nagkakaroon ng konting pressure pagdating sa inyong trabaho at sa inyong hanap buhay. Pero karamihan sa mga Scorpio sa araw na ito, happy naman at dino-double check ninyo ang inyong mga diskusyon, ang mga kasunduan. At nagiging mas maingat ngayon ang mga Scorpio. At sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Virgo. Ang iyong lucky color ay red at ang lucky numbers mo ay 7, 8, 16, 26, 34, at 43. Maayos naman ang pasok ng pera para sa mga Sagittarius sa araw na ito kumpara kahapon. Ngayong araw, malakas ang impluwensya ngayon ng buwan na magbigay sa iyo ng karagdagang pag-unawa sa kung ano ang iyong mga nararamdaman. Ang kailangan bantayan ng mga Sagittarius ngayong araw ay ang kakulangan ng pasensya kasi yung mga tao sa araw na ito mahilig magbiro, tapos yung ibang mga Sagittarius hindi ninyo magustuhan ang mga biro-biro ngayong araw. At karamihan rin sa mga Sagittarius ngayong araw, medyo mataas ang inyong emosyon at marami kayong hinahanap sa araw na ito. Yung iba gusto ng mental stimulation, gusto ng excitement. Yung iba naman ay kailangan lang ng pasensya kasi parang gusto ninyong magmadali, gusto ninyo na hanapan na ng solusyon ang mga problema. Merong mga bagay na hindi mo kontrolado, Sagittarius, kaya sa araw na ito ay huwag maging pikon kung wala kang magawa sa isang sitwasyon. Mag-adjust lang ng ayos sa araw na ito para hindi ka mabigatan ngayon sa mga sitwasyon. Ngayong araw, maayos naman ang iyong pakikipagsundo sa ibang tao. Pero merong mga Sagittarius sa araw na ito na nagkakaroon ng problema sa kanilang mga relasyon. Merong mga pagsiselos, lalong-lalo na sa social media sa araw na ito. Merong mga mag-boyfriend o kaya mag-girlfriend na nagtatampuhan, o kaya yung mga mag-asawa ngayong araw nakakaroon ng mga katanungan sa isip nila. Hinahanap ang mabilis na solusyon sa mga problema at dahil sa walang makitang pamamaraan, nagkakaroon ng disappointment. At yung iba naman ay ang mood ay medyo pabago-bago sa araw na ito kasi marami rin naman ang mga magulo. Marami rin sa mga Sagittarius ngayong araw, mabilis kayong mapagod kaya alagaan ninyo ang inyong katawan. Sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Aries. Ang iyong lucky color ay white at ang lucky numbers mo ay 3, 6, 25, 33, 38, at 43. Mahilig namang magplano ang mga Capricorn sa araw na ito. Maganda ngayon ang pasok ng pananalapi kaya marami ang mga magagandang oportunidad na nakapalibot sa iyo, Capricorn. Kaya huwag kang mawalan ng gana, huwag kang mawalan ng pag-asa. Lalo na kung ikaw ay isang Capricorn na naghahanap ng mas maayos na trabaho. Sa araw na ito, kailangang yakapin kung anuman ang mga magagandang posibilidad.
Maayos rin sa araw na ito ang pasok ng enerhiya ng pag-ibig. Merong pagpapatawad sa araw na ito, merong adjustment sa mga mag-asawa o kaya magkarelasyon. At ngayong araw, karamihan sa inyo gusto lang ninyo na maging happy, gusto ninyo na magkaroon ng malalim na bonding ang inyong pagsasama. Maganda ang mga mood ng mga Capricorn ngayong araw. Ang problema ng mga Capricorn sa araw na ito ay sa kanilang energy. Medyo madali kayong mapagod, mababa ang inyong stamina ngayong araw. Karamihan rin sa mga Capricorn, hindi masyadong nakakapagpahinga o kaya kulang-kulang sa tulog. At sa araw na ito, matulungan ka ng enerhiya ng buwan na ikaw ay mahilig mag-isip. Medyo tahimik ang mga Capricorn sa araw na ito kasi ang dami-dami ninyong iniisip, lalong-lalo na sa unang kalahati ng araw. Mahilig kayong i-evaluate kung nasaan na kayo sa inyong mga pangarap. Kumusta ang mga Capricorn sa araw na ito? At ngayong araw rin, ikaw ay magkakaroon ng malakas na sense na gusto mong maging malaya, gusto mong magawa ang mga dapat mong gawin o mga gusto mong gawin, mga bagay na nagpapasaya sa iyo, pero merong mga ibang bagay na nagiging hadlang kaya hindi mo kontrolado yung ibang mga sitwasyon at parang mapilitan ka na ipagpatuloy o kaya magtiis o kaya magtimpi sa iyong kasalukuyang sitwasyon. Ngayong araw, Capricorn, ikaw ay mas compatible sa mga Pisces. Ang iyong lucky color ay brown at ang lucky numbers mo ay 1, 14, 29, 35, 36, at 44. Magaling naman ang mga Aquarius sa araw na ito pagdating sa kanilang manifestation at malakas ang inyong pang-akit ngayong araw. Sa araw na ito, maayos ang pag-ibig, maayos ngayon ang pera, maayos ang kalusugan, ang mood ang medyo problema sa araw na ito kasi marami sa mga Aquarius madali kayong maapektuhan sa kung ano ang mood at problemang dala ng ibang tao. Karamihan kasi sa mga Aquarius ngayong araw, mahilig na tumulong at dahil dito, kayo ay maaapektuhan, hindi ninyo maiwasan na isipin anuman ang mga problema ng mga taong mahal mo. At sa araw na ito, Aquarius, meron kang tendency na maari na dahil sa kagustuhan mo talagang tumulong ay ma-misinterpret ka ng ibang tao at ikaw pa ang mapasama, kaya bantayan ang mga ito. At sa araw na ito, huwag dali-dali na lumundag sa mga konklusyon, lumundag sa mga desisyon.
Pag-isipang mabuti ang iyong pagtulong kasi meron ring mga tao na medyo nakakainis rin kasi ikaw na nga ang tumutulong, ikaw pa ang parang sinisisi sa mga sitwasyon o kaya para bang kulang pa ang ibinibigay mong tulong. Marami sa mga Aquarius sa araw na ito medyo restless, hindi kayo mapakali. Yung iba naman baka ma-disappoint kayo ngayong araw dahil sa inyong kapamilya. Merong mga sitwasyon na hindi mo maunawaan kasi nga napakalinis ng iyong intensyon, gusto mo lang tumulong, gusto mong maging independent, pero ikaw pa ang parang nalalagay sa alanganin. Kaya sa araw na ito, piliin ng mabuti kung sino ang iyong mga binibigyan ng iyong oras para hindi nasasayang ang oras mo na pwede mo namang gawin ang ibang bagay na mas magpasaya sa iyo. Maganda ang misyon ng mga Aquarius ngayong araw. At sa araw na ito, Aquarius, ikaw ay mas compatible sa mga Gemini. Ang iyong lucky color ay gold at ang lucky numbers mo ay 1, 14, 23, 27, 32 at 43. Ngayong araw, marami sa mga Pisces, medyo makafocus kayo sa kung ano ang kulang, ano ang iyong mga frustration, ano ang mali. Ngayong araw, kailangan tulungan mo ang iyong sarili na makafocus sa mga magagandang imahinasyon at huwag mag-focus sa kung ano ang mga mali sa mga sitwasyon. Ngayong araw, marami kasi sa mga Pisces, medyo mabusisi kayo sa araw na ito, madali ninyong makita kung ano man ang mga pagkakamali. At ngayong araw, creative naman ang mga Pisces, marami kayong maisip at lalong-lalo na ang mga pagbabago ng plano. Sa araw na ito, mahalaga Pisces, i-prioritize kung ano ba talaga ang pinaka-importante sa iyo. At karamihan sa mga Pisces ngayon, sensitive kayo sa pangangailangan ng ibang tao. Marami rin sa inyo ngayong araw, gustong-gusto talaga na tumulong, bukal sa inyong kalooban ang inyong pagtulong ngayon sa ibang tao. Marami sa mga Pisces sa araw na ito nagpapatawad, kaya merong mga relasyon na mabuo ulit ngayong araw dahil sa ang mga Pisces ay nagbibigay ng chance. At sa araw na ito, karamihan sa mga mag-asawa ay nagkakaroon ng maayos na pag-uusap ngayon sa kung ano ang mga pangangailangan ng mga anak, ano ang kailangan ng pamilya, o kaya kung ano ang mga dapat ayusin sa isang pagsasama. Maayos ngayon ang energy ng mga Pisces, maganda naman ang pasok ng pera ngayon, ang mga problema ay kahit papano ay natutugunan naman at ang pag-ibig sa araw na ito ay maayos rin. Kaya maganda ngayon ang kabuuang enerhiya ng araw para sa mga Pisces. Kailangan lang sa araw na ito na kung meron mang mga tao na magsasabi ng kung ano-ano, mga komentong hindi naman totoo, huwag na munang patulan ang mga ito. Hayaan na lang para magkaroon ka ng peace of mind. Sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Capricorn. Ang iyong lucky color ay gold at ang lucky numbers mo ay 7, 15, 20, 37, 38 at 40. Abangan ang iyong kapalaran bukas.